Ayan mga super pogi, tuturo ko sa inyo kung paano sindihan ang ilaw nitong Sany three seven five. Ayan, patay yung ilaw, wala siyang ilaw. Sa mga hindi nakakaalam kung paano sindihan ang ilaw, ganito lang yan. Pindutin ang maraming tuldok na to. Pindutin siya ng isa. Ayan, makikita mo yung control panel. Pindutin mo ang control panel, tapos makikita mo na siya. Ah, volume ito sa kung may Bluetooth ka, tapos wiper, saka tubig. Ito yung ilaw, dalawa siya. Isa doon sa bucket, doon sa arms niya, saka doon sa baba. Pindot ang isa, medyo di na ng konti. Sisindi yung nando sa taas. Tapos pipindot po ng isa para lumakas yung malakas yung ilaw. Pipindutin natin, isa pa sa malakas. Yun. Nadali. Tapos ito yung wiper, pindutin mo yung wiper. Isa. Gagana siya. Gusto pa ng tubig, pindutin ng tubig. Di na ng pindot. Ayan, lalabas ang tubig. Pag binitawan mo, mawawala yung tubig. Bilisan ng ikot. Ayan. Tubig. Ayan, patayin. Patay. Patay siya. Tapos babalik sa dati. Pipindutin mo ngayon, nasa baba. Ayan. Ayan, normal na yan. Sa mga hindi nakakaalam, ito na ang pagkakataon nyo para malaman nyo. Okay.